Alam niyo ba bakit ako nakarating sa Canada? Dahil yung sa tatay ko. Kasi naalala ko noon dati, sobrang hirap ng buhay namin. As in, sobrang hirap talaga. Naalala ko noon yung tatay ko, dinala ko siya sa ospital. Na alam mo yun, no, nararamdaman ko talagang hirap na hirap na siya noon na eto na siguro yung pang-apat na atake ng stroke niya. Alam mo yun, dinala ko yung tatay ko na nakasakay kami sa tricycle na wala nang ano yung tatay ko, wala nang malay yung tatay ko. Tas umiiyak ako noon, sabi ko, "Tay, tay, tay, lumaban ka, tay, dadalhin kita sa ospital. Dadalhin kita sa ospital," sabi kong gano'n sa kanya. Pero yung tatay ko, hindi na siya nagre-respond. Hindi na siya talaga nagre-respond. Naiiyak ako, naalala ko tuloy yung tatay ko. Kasi ako yung panganay eh. Broken family kasi kami. Tapos yung madrasta ko, hindi niya na kayang alagaan yung tatay ko. Ay, yung binigay niya sa akin. Tapos ako nag-alaga. Alam niyo yun, dinala ko sa ospital yung tatay ko pagdating niya, dead on arrival. Ang sakit. Ang sakit. Alam mo yung pumunta ka sa ospital, anising ko, wala kang pera, wala kang pampagamot. Tapos tumatawag ka sa kamag-anak ng tatay mo para ipaalam yung nangyari sa magulang mo. 'Di ba? Ang sakit noon, umiiyak talaga ako noon. Alam niyo ba yung namatay yung tatay ko, wala man lang ako pambiling kabao. Tapos sabi ko, saan ako pambiling kabao? Ising ko talaga, walang-wala talaga ako noon. Naalala ko noon, walang-wala talaga. Ang hirap maging mahirap sa Pilipinas. Buti na lang nung time na yun, merong palibreng pakabao yung Pasig. Ayun ano. Pero alam nyo ba, bago ako nakakuha ng kabao, talaga sobrang pahirapan. Ang hirap. Pumunta pa ako kahit kanino, sa barangay, nag-antay ako na matagal, pero wala ako nakuha. Nung nagpunta ako sa munisipyo, inisa-isa ko pa yung mga councilor doon para lang makakuha ng kabao sa tatay ko. Sabi ko sa tatay ko, "Tay, kung ano yung naranasan mo na hirap ngayon, hindi ko paparanas yan kay mama o sa mga kapatid ko. Hindi na mauulit to." Talagang, alam niyo yung nagsumikap ako talaga. Nagsumikap ako, sabi ko sa kanya, "Tay, nandito na ako sa Canada. Kung ano man ang meron ako, yun ay para sa'yo. Kasi nagsumikap ako para sa'yo. Kaya lang, di niya na naabutan yung pag-unlad ko. Sayang talaga. Ano ba yun? Naiiyak ako. Kaya kayo, kung meron pa kayong magulang, mahalin niyo yung magulang niyo kasi nag-iisa lang sila sa mundo. Kung may nanay pa kayo, lagi kayo magpaalam sa kanya, "Ma, I love you, goodbye. Pasok na ako sa work," di ba? Kasi nag-iisa lang po sila sa mundo. Kaya wag po tayo makakalimot sa kanila dahil wala po silang kapalit.